Dahil sa pagsasailalim sa buong Eastern Visayas sa State of Calamity sa loob ng isang taon, inaasahang mas mapapabilis na ang rehabilitasyon ng San Juanico Bridge. Si Isaiah Mirafuentes sa report.
Dahil sa epekto sa ekonomiya ng rehabilitasyon ng San Juanico Bridge sa Eastern Visayas, isinailalim na ang rehiyon sa State of Calamity. Ito'y matapos irekomenda ng National Disaster Risk Reduction and Management Council kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior Pinabura ng Pangulo ang deklarasyon simula pa noong June five. Dahil dito, magiging mabilis ang pagsasaayos ng San Juanico Bridge. Isang taon isa sa ilalim ang buong Region eight sa State of Calamity. Alinsunod sa Proclamation Number nine two zero, inuutusan ng Department of Public Works and Highways na pabilisin ang kanilang trabaho sa tulay. Inuutusan rin ng Pangulo ang Department of Budget and Management na bigyan ng sapat na pondo ang D P W H para sa rehabilitasyon. Inatasan naman ng Armed Forces of the Philippines na siguruhin ang kaligtasan ng mga taong apektado ng rehabilitasyon. Ayon kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior, base sa pag-aaral ng D P W H, kinakailangan na ayusin ang San Juanico Bridge. Simula pa noong May fifteen, ipinagbabawal na sa tulay ang mga sasakyang may tatlong tonelada pataas ang bigat. Ngayong araw, inaasahang bibisitahin ng Pangulo ang San Juanico Bridge at ang ilan sa mga alternate route. Isaiah Mirafuentes para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.